So, ayan. Umuusok na po siya.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. So, mga ilang weeks din na hindi ako nakapag-content tungkol sa aming uling. So, sa ngayon ay magko-content na tayo.
Mga nakaraang weeks ay akala nyo lang hindi na kami nag-uuling, pero ayan, tingnan nyo. Uling na naman ulit. At saka na-pile na, tapos tinatampukan na lang ng lupa. Hindi lang ako nagvi-video kasi paulit-ulit din naman yung process ng pag-uuling namin. So ngayon, ipapakita ko na sa inyo na ganyan na yung itsura niya. Tinatampukan na lang ng lupa and pagkatapos nun ay paapuyan na. Paapuyan na.
So, syempre, tutulong na rin tayo sa pagtatampok ng lupa kasi kayang-kaya ko naman kasi magaan lang naman yung pala at saka kayang-kaya ko naman magpala ng lupa. Mas magaan kasi ang isang trabaho kapag marami kayong nagtutulungan. So, ayan, tutulong na rin tayo. Ako lang pala nandyan kasi yung mga babae kong kapatid ay bumalik na sa boarding house nila. So, ayan, meron akong nababasa na ang galing mo naman humawak ng pala. Abay, syempre naman, sino bang hindi matuto nito na simula elementary hanggang mag-college ka, ito yung trabaho namin. Tapos nakapagmason pa ako sa TESDA, abay, syempre, matuto ka talaga. Hindi ko naman sinasabi na madali ang ganitong trabaho. Kung sa hirap, ay mahirap talaga. Kaso nga lang, namulat kami sa ganitong buhay. So, wala kaming magagawa kundi ay magtiyaga at saka magtiis. Hindi naman siguro habang buhay ay ganito lang yung trabaho namin. So, ayan, nagpasab na muna ako kasi medyo matagal na yung pagpala-pala ko ng lupa at nakakapagod din. So, ayan, pahinga muna saglit, tapos smile, take a selfie, then balik na naman ulit sa trabaho. Tapos na nga pala ang pagtatampok namin ng lupa at mukhang natabunan naman lahat. At ayan, gumawa na dyan ng pampaapoy sa uling yung Papa Edgar namin. Tapos ang ginamit nga pala namin dyan ay yung tela, tapos nilagyan lang ng crude oil or krudo. Kailangan basang-basa talaga ng krudo ang tela para kapag pinasok dun sa loob ng butas ay talagang sumiklab yung apoy sa mga kahoy at dun na mag-uumpisa yung usok. So kailangan expert ka talaga sa pagpaapoy ng na-pile na kahoy kasi kung hindi ay babalik ka talaga sa umpisa. So dapat nasa gitna talaga ang unang kain ng apoy hanggang sa mauling na lahat. Ewan ko lang doon sa iba kasi yun yung nakasanayan namin. At ayun, napaapoyan na at aantayin na lang namin na umusok siya.
So, ayan. Umuusok na po siya. Yan. Yan.
Pa. Nga.
Sige, picture para sa ano?
Bago lang namin pinapaapoy yan at ngayon ay umuusok na po siya. So, yun. Another uling na naman na babantayan ngayong gabi. Hanggang 3 days pa ata yun na babantayan. So, uuwi muna kami ng bahay and babalikan lang namin mamaya yung uling.
So, yun lang muna mga mahal naming supporters. I-update ko po kayo sa pang 2 days at 3 days hanggang sa hahanguin na namin yung uling. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo palagi and God bless po. Bye-bye!